Magkarga sana ako ng gas pero grabe, ang dami ng ano, gamo-gamo, sobrang dami. Hindi tuloy makapagkarga ng gas kasi malalagay doon sa pinaka uh, lalagyan ng gasolina pagka ano, tago tuloy yung mga nagkakarga ng gas, oh. Sobrang daming gamo-gamo, oh. Hmm. Ayan, oh, sobrang dami. Parang ibang klase ngayon lang nangyari, oh, yung mga nagkakarga ng gas, oh, nasa gilid na. Kasi baka raw pa makapasok sa tainga. Grabe ang gamo-gamo, sobrang dami. Talagang hindi mo masabing bakit pati dito sa baba, oh, naglaglagan na. Ang daming gamo-gamo. Dito rin makapagkarga ng gas.
Naglalaro na ang mga bata.
Oh.
Eh, labas yan,
Ang dami. Dito, oh, nandito ako sa may uh, San Pablo. Malapit na ako ng uh, Tiaong. Papunta kasi ako doon sa aking uh, resort. So magkakarga ako ng gas dito. Ang naging uh, problema nga ito, ang daming gamo-gamo. Hindi sila magkakarga raw kasi nga sobrang dami. Malalagay ito sa tangke. Sa sobrang dami. Talagang sobra. Okay, sinare ko lang mga best.